Hello guys, good morning. Magluluto tayo ngayon ng pininyahang isda. Meron tayo ditong isda, toyo, suka, pinya, bawang, sibuyas, luya, laurel, paminta, at saka yung sili. So ayun, ilalagay na natin yung ating luya. Sunod yung ating isda. Ayan. Lagay na natin yung sibuyas, yung bawang, laurel, at saka yung paminta. Tapos lagyan natin ng suka. Konting suka lamang. Tapos lagyan natin ng sili para maanghang siya. Tapos papakuluan na natin siya. So ayan, kumukulo na yung ating isda. Lalagay na natin yung toyo. Pagkalagay natin ng toyo, isusunod na natin yung pinya. Tapos takpan muna natin siya para kumulo ulit, para yung lasa ng pinya ay masipsip ng ating isda. So ayan na po, luto na ang ating pininyahang isda. Marami pong salamat.